Maraming pelikulang katatakutan noong araw ang nagbigay ng takot sa ating mga batang lumaki noong dekada nobenta. At kahit hindi nyo sabihin ay alam kong si Lilia Cuntapay ang isa sa nagbigay ng takot, masamang panaginip at pangamba sa gabi tuwing lalabas tayo ng bahay. Siya din malamang ang ginagamit ng ating mga magulang para tayo ay takutin upang matulog ng mas maaga, upang hindi na rin gumala sa gabi. Sino ba naman ang hindi matatakot sa kanyang mga ganap tulad ng isang aswang, mambabarang, tiktik, white lady at kung ano-ano pa. Masasabi kong talagang napakahusay niya sa kanyang pag-arte dahil parang totoong totoo. Tignan mo lang ang kanyang mukha sa palabas ay kikilabutan ka na. Kaya naman sa video na ito ay kikilalanin natin ang tinaguriang reyna ng horror movie sa Pilipinas. Sino nga ba si Lilia Cuntapay sa tunay na buhay? Marahil ang kilala lang natin ay ang kanyang nakakatakot na karakter. Pero marami pa tayong hindi alam tungkol sa kanya. Dahil alam nyo ba na sa tunay na buhay ay isa siyang guro. Pero bakit tinalikuran ni Lilia ang napakaganda niyang propesyon? Shoutout nga pala sa walang sawang sumusuporta sa aking channel na si Bamboo Portes. Tara, simulan na natin. Bago pasukin ni Miss Lilia Cuntapay ang mundo ng showbiz, ay una muna siyang naging guro sa pampublikong paaralan sa Tuguegarao. Pero dahil noong mga panahon na yon ay hindi naman ganun kalaki ang kanyang kita bilang isang teacher. Kaya naman naisipan nitong tumigil sa pagtuturo upang mag-focus sa pagbabuy and sell. Pagkatapos noon ay nagtrabaho siya sa National Police Commission bilang office staff. Si Miss Lilia ay isinilang noong ikalabing anim ng Setyembre taong nineteen thirty-five sa Gonzaga, Cagayan. Siya ay nakapagtapos ng B S degree in Education. Tumagal din ng ilang taon ang pagtatrabaho ni Miss Lilia Cuntapay sa Napolcom. At dito ay nakilala niya ang isang kaibigan na noon ay ume-extra sa mga pelikula. Kaya naman ito na ang naging daan upang makapasok siya sa mundo ng showbiz. At dito ay nagtrabaho siya bilang isang talent coordinator. Noong mga panahon na yon ay kasama din si Miss Cuntapay sa apat na pong tinitrain sa acting workshop ni Miss Lori Reyes. At dahil sa taglay ni Miss Lilia na aurang pang-horror ay nadiskubre siya ni Direk Peck Gallaga ng L B N Pictures. Dahil ayon dito ay bagay na bagay kay Cuntapay ang karakter para sa pelikulang Aswang. At saad na biro ng direktor ay hindi daw mukhang aswang si Lilia kung di totoo talagang aswang. Dito na nagsimulang mamayagpag si Miss Lilia Cuntapay sa mundo ng showbiz bilang supporting actress. At halos lahat na yata ng mga pelikulang katatakutan noong dekada nobenta ay hindi siya nawawala sa mga eksena. Ilan na nga dyan ay ang Aswang, Shake, Rattle and Roll, Anak ng Dilim, Bahay ni Lola at napakarami pang iba. Dahil maging ang action, comedy at drama ay napasama siya. Pero ganun pa man ay aminado si Miss Lilia Cuntapay na wala pa rin siyang malaking pangalan sa mundo ng show business. Na kung tutuusin ay kinikilala na siya ng marami sa tawag na Queen of Horror Extra o kaya naman ay reyna ng Philippine Horror Movies.
Pero mas pinili ni Miss Lilia na maging isang dakilang extra para matulungan at mabigyan ng ningning ang mga lead star sa pelikula. Dahil sa isang palabas kahit na sobrang galing pa ng pangunahing karakter, pero wala namang mahusay na extra, sidekick o kontrabida ay hindi lalabas ang kinang ng isang bida. Pero kahit sa dinami-dami ng naging role ni Miss Lilia Cuntapay at nakadikit na sa kanyang pangalan ang salitang Queen, ay mas pinili pa niya ang payak at simpleng pamumuhay. Kung walang taping ay madalas na naroon lang siya sa kanyang tirahan at nakaupo sa may bintana habang nagkakape at nag-aabang na lang ng tawag kung mayroon itong gagampanan. Lumaki si Miss Lilia Cuntapay sa Tuguegarao kasama ang kanyang pamilya. Siya ang bunso sa kanilang magkakapatid. Ayon sa kanya ay hindi siya namulat sa marangyang buhay, pero masaya silang namumuhay ng simple. Dagdag pa nito ay pantay-pantay ang pagtingin sa kanila ng kanyang mga magulang. Sinanay sila na kung ano ang meron sa isa ay dapat ganun din sa lahat. Ang nakalakhang ito ni Miss Lilia na simpleng pamumuhay noon ang dahilan kaya hindi siya naging ambisyosa o ilusyonada sa showbiz. Hindi na rin nakapag-asawa si Miss Lilia Cuntapay na sana ay magiging katuwang niya sa kanyang pagtanda. Pero ayon naman sa kanya ay naniniwala ito na ang pag-ibig ay kusang darating sa takdang panahon at kung hindi man ay wala siyang pagsisisihan. Dahil baka kung pipilitin niyang makahanap ng kapareha at kung hindi naman magiging ayos ang kanilang pagsasama ay pagsisihan lang niya sa huli. Pero nakwento niya na mayroon siyang tatlong anak-anakan na sina Magdalena, Gilmore at Elma. Sabi nga ni Nanay Lilia ay itinuring niya itong parang tunay na mga anak. Pero dumating din ang panahon na iniwan na siya ng mga ito dahil nagkaroon na sila ng kani-kaniyang pamilya. Pero madalas naman daw siyang dumadalaw sa kanyang mga apu-apuhan. Marami ring mga proyekto sa pelikula ang inialok kay Miss Lilia na kanya namang inoohan. Pero nagugulat na lamang ito na tinanggal na pala siya sa nasabing palabas. Tulad na lang nung tinawagan siya ni Direk Wenn Deramas at tinanong si Miss Lilia na bakit niya tinanggihan ang role na isinulat para sa kanya. Nagulat na lang si Miss Lilia dahil sa pagkakatanda niya ay matagal na niya itong tinanggap hanggang sa nalaman na lang niya na pinalitan na lang siya ng walang pasabi. Naikas din bilang beat player si Miss Lilia sa Hollywood movie na The Bourne Legacy at binigyan siya ng tatlong araw bago magsimula ang taping. Umabot sa dalawampung araw ang shooting dito sa Pilipinas ng nasabing pelikula. Pero pagkatapos noon ay nalaman lang niya na nag-pack up na ang production team. Ilang beses din tinawagan ni Miss Lilia ang casting director dito sa Pinas pero wala itong tugon na ikinalungkot naman ng matanda. Nakwento nga niya sa kanyang interview ay labis niyang minahal ang showbiz. Ang ayaw lang niya dito ay ang dumi ng politika.
At noong twenty eleven ay nagkaroon siya ng kauna-unahang palabas na kanyang pagbibidahan. Yan ay ang six Degree of Separation from Lilia Cuntapay. Isa itong independent mockumentary na ang tema ay pinaghalong comedy drama. Nang ilang eksena ay hango mismo sa buhay ni Miss Lilia noong siya ay ume-extra sa mga pelikula. Pagkatapos nito ay natanggap ni Miss Lilia Cuntapay ang kanyang kauna-unahang parangal na Best Actress Award na ginanap noong twenty eleven Cinema One Film Festival. At sa kaparehong taon din ay nominado siya sa Gawad Urian Award para sa kanyang pelikula na six Degree. Pero kahit ganon, na nakilala si Miss Lilia dahil sa kanyang orang pangaswang, ay may mga pagkakataon naman na nasasaktan din ang kanyang emosyon. Dahil kahit sa likod ng kamera ay nagiging katatakutan siya sa mga bata. May mga pagkakataon pa nga nung mag-out of town guest siya sa Koronadal City noong twenty fifteen ay pinagsusuntok siya di umano ng lalaking wala sa tamang pag-iisip. Sabi ng mga pulis ay wala namang motibo ang nasabing lalaki pero may record ito na may sakit sa kanyang pag-iisip. Nagtamo si Miss Lilia ng black eye sa mata at nabali ang kanyang ilong. Pero pagkatapos ng dalawang araw ay pinatawad niya rin ang nasabing lalaki nang dumalaw ito sa presinto at nakipagpicture pa nga ang mga inmate at hindi na nagsampa ng kaso. Ito yung parte ng buhay sa kagaya nila Miss Lilia na nais lamang na maghatid ng saya pero nakakapala pa sila ng hindi maganda. At sa paglipas ng panahon ay unti-unti ring humina ang kanyang mga labas dahil na din sa kanyang edad at isa pa ay hindi na masyadong uso ang mga horror movies. Ganun pa man ay sinabi ni Miss Lilia na pagka wala nang kumukuha sa kanya ay uuwi na lamang ito sa kanyang bayan sa Tuguegarao at doon hihintayin ang kanyang dapit hapon. Subalit noong ikalima ng Agosto taong twenty sixteen ay nakumpirma na si Miss Lilia ay nagkaroon ng sakit sa kanyang spinal cord at hindi na ito makalakad. Humingi siya ng tulong sa kanyang mga kaibigan at mga nakasama sa showbiz upang makalikom ng pinansyal para sa kanyang pagpapagamot. Ngunit makalipas lamang ang dalawang linggo ay tuluyan ng pumanaw si Nanay Lilia sa bahay ng kanyang anak sa Barangay Tartarabang, Pinili, Ilocos Norte. Siya ay namaalam sa edad na walumpu. Dalawamput anim na araw na lang sana para sa kanyang ikawalumpu't isang kaarawan. Pero hindi umano ang libingan ni Nanay Lilia nung una ay hindi masyadong naging maayos at ang nagsisilbing lapida na lamang nito ay isang lumang tarpaulin dahil na din sa kakulangan ng salapi ng kanyang mga naiwan sa buhay. Pero sa kalaunan noong October twenty nineteen ay naiulat na nilinis ang paligid nito at mayroon ng maayos na lapida dahil na din sa tulong ng local government. At yan ang maiksing kwento ni Miss Lilia Cuntapay, ang tinaguriang Queen of Philippine Horror Movies. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.